Hahalean na nin papel ang mga elehidong opisyal kan banwaan nin Daet, Camarines Norte sa Grievance Committee na nagdadangog sa reklamo kan mga commuter kontra sa mga TODA. Ini ang nakapalaman sa bagong pasang pasang ordinansa kan Sangguniang Bayan kung sain kung dati pigaagi pa sa en banc meeting kan S B ang reklamo, alagad ngunyan papangenota na mismo kan Traffic Management Chief kan P N P ang Grievance Committee. Sa paaging ini, nagtutubod ang chairman kan Tricycle Regulatory Unit na mas mapaparikas ang pagtataong solusyon sa mga reklamong pigsusunad kan mga commuter. Naglalauman ang T R U na ini na inina ang magiging dalan tanganing dagos ng madisiplina ang sektor kan TODA asin dai na maabuso ang ibang mga pasahero.
Yung mga reklamo sa mga tricycle driver, ito na po ang pinakamabilis. Hindi po katulad nung una kung saan lahat po ng mga grievances, lahat ng mga reklamo ay kailangan pang idaan sa en banc.